Ayan mga kulaog, may customer tayo ano, dayo sa atin galing Santa Rosa. Ay, hindi na natin ipapaano si Idol kasi nahihiya siya. Itong motor niya, ito kwento ko na lang sa inyo. Ang motor niya mga idol ay naka pitch bike na 68 mm ano sir. Ayan, tapos naka carb na 30. Ang problema nito ay lalo na pagdating ng tersera, kwarta, namamalya, lalo na 7 to 8 RPM,
Sala lahat ng ginagawa namin.
napalya ang motor, hindi daw natuloy ang takbo. So ngayon are ginawa na, kagawa lang nito. Ayan, kita naman mga bago pang mga gasket. Ayan. Tsaka ayan, meron pang mga gasket talaga. Ay, ito mga kulaog, ang nakikita ko talagang unang-unang sala ay timing ng ayan, kung napapansin nyo, ayan, nasa timing ang exhaust kaso ang intake, wala. Ayan o. Wala sa timing. Tapos pag tiningnan mo naman dito, naka-timing naman, ayan. Teka ha, ayan o, naka-letter T, ayan, kita naman o, malabo nga lang. Ayan mga kulaog. Dito mga kulaog, talagang hindi talaga tutugma yan. Kaya itong cam na ito, mahalaga talaga yan. Ayan o, nasa tama, ito wala. Kumbaga naka-advance ng isang ngipin. O, hindi ko alam kung bakit ginawa yan nung unang nagawa, na bakit in-advance. Ito kasi, i-explain ko lang, bibigyan ko lang kayo ng konting tips, ano? Pag stock cams kasi, dapat ay wag na lang gawin itong ganitong mga naka-advance. Kaya lang ginagamit yung advanced timing sa naka-racing cam, racing cam gear. Kasi yon kaya ina-advance o delay-delay kasi doon sila nagtutuno. Pero pagka stock cams kasi, automatic tutuno na yan pag nasa tama ang timing. Kaya nangyayari kadalasan ganito. Ayan. Kaya napalya talaga. Ito, oh, hindi ko alam kung paano ko papalawanag kay sir. Dahil ito'y wala daw talagang takbo. Tapos pinacheck niya sa nagawa. Okay lang naman daw. Ay pansin niya, wala talaga. Namamalya daw talaga. Kaya nag-second option siya sa atin. Baka magawa natin ng paraan. Ang gagawin ko talaga nito mga kulaog sana, ay gusto ko baklasin sana to. Kahit may problema dito sa cam niya, madali lang to sana. <clears throat> Madali lang sana. Ay baka kasi iniisip ko hindi nakapake to pagka tinuno ko ngayon. Kasi naka-racing CDI siya. Ayan.
Ay, ang piston kasi nito, pag pitch bike, medyo mataas. Tapos ang pocket nito, tabingi. Baka mamaya sa kakarib ko dito, baka sa akin pa bumigay. Ang sabi ni sir, kaya daw hindi niya binirit kasi nga hindi niya alam kung anong ginawa. Kasi iniwan to ni boss ng isang oras ata. Kaya hindi ko rin masasabi kung safety ang gawa. Gusto ko sanang buksan para makita na. Tapos aayusin natin, papakit para kung bibiritin ko man ang bibiritin sa pagtutono din eh, ay alam ko na safety ang makina niya, na walang maapektuhan. Pagdating naman dito, talagang hindi tutuga yan. Hindi tutuga itong karburador niya. Bago din ang carb. 30 mm. Anong carb to? Koso yan. Koso, ayan. Koso KSR ang carb niya. Pero hindi pa rin may tuno. Basta madalit sabi, hindi may tuno. Ito lang mga kulaog. Kaya hindi na ituno yon ay gawa ng cam. Kailangan nasa timing tong cam. Lagi niyong tatandaan, lagi nasa timing niya ang cam. Kahit anong carb nyo, kahit bago, maluma, pag wala sa tono ang cam, masisira ang ulo nyo sa katuno ng carb nyo pagka wala sa tama yan. Kaya kailangan mahalaga yung dalawang yan. Pag nasa tama yan, mas madaling gawin ang motor, mas madaling magtono. Yun lang mga kulaog, no? Sana may nakuha kayong alam o tips sa ating video ngayon. Maraming salamat.